Ba't ngayon ka lang?
Ano nangyari kay Inay?
Inatake na naman sa puso. Buti nga, nakita ko kaagad eh. Naagapan. Nadala ko kaagad dito sa ospital. Pero sabi ng doktor, yung susunod na atake niya, delikado na. Baka ikamatay niya na. Kaya kailangan na daw operahan. Saan ka ba galing?
Sa labas. Kahanap ng pera. Wala naman akong aasahan kundi sarili ko eh.
Nagpaparinig ka?
Hindi po. Pero kung tinamaan po kayo,
Yabang mo. Kumita ka lang ng konti, akala mo kung sino ka na.
totoo naman po yung sinasabi ko eh. Kung hindi kami kakayod ni Inay, gugutumin tayo, wala tayong kakainin. Yung konti mo kinikita kung saan mo pa dinadala.
Bastos ka. Wala kang respeto. Ano, ha?
Sige, saktan niyo pa ako! Yun ang naman ang kaya niyo, yun ang kaya kong gawin natin.
Wala kang utang na loob sa'yo, ha? Gusto mo tumama ka ba?
Sampalin mo pa ako! Sampalin mo pa ako! Para maubos na yung utang na loob na sinasabi mo.
Tumigil nga kayo dyan! Tumigil kayo!
Pagsabihan mo tong anak mo, ha? Bastos, walang respeto!
Diana, tama na. Utang na loob. Tama na.
Huwag mo sabihin sa akin, kakampihan mo pa siya. Wala na nga siyang kwentang asawa. Wala pa siyang kwentang ama.
Dahil hindi kita anak!
Diana, tama na.
Tingnan mo. Tingnan mo kung gaano kabastos yung pinalaki mong anak. Tingnan mo.
Lucio, ikaw na sana bahala magpasensya kay Diana.
Magpasensya. Kahit kailan hindi ko sasayang yung oras ko sa pagpapasensya sa anak mo. Kung tutusin niya, sobra-sobra yung ginawa kong pagkupkup sa kanya eh. Di ba? Ilang taon siyang tumira sa pamamahay ko. Pagkatapos ganyan ang igaganti niya. Bastos, walang respeto.
Lucio, hindi mo ba talaga kayang tanggapin si Diana? Kahit alang-alang man lamang sa akin.
Paano kung may mangyari sa akin? Wala namang ibang pupuntahan ang anak ko.
Pakialam ko sa bastarda mo! Ha? Kahit kailan hindi ko tatanggapin yung anak mo! Alam mo kung bakit? Ha? Alam mo kung bakit? Dahil sa tuwing makikita ko siya, nakikita ko yung dahilan kung bakit hindi mo ako minahal. Akala mo hindi ko alam? Na kahit ilang taon tayo magkasama, kahit minsan hindi mo ako minahal. Dahil yung ama ng Diana yun, yun pa rin yung mahal mo! Isabel, ginawa ko lahat para sa'yo. Pinakasalan kita. Pero ang ginawa mo sa akin, wala. Anong ginanti mo sa akin? Utang na loob. Yun lang. Kaya yung sinasabi ng anak mo, na bayad na kayo sa utang na loob niyo sa akin, hindi totoo yun. Kahit kailan hindi niyo mababayaran yung utang na loob niyo sa akin. Hindi mo? Kahit kailan hindi niyo mababayaran yung utang na loob niyo sa akin. Kahit mamatay ka, kahit mamatay ka pa, akin ka lang. Akin ka lang. Hindi mo? Hindi mo yun? Ha? Hmm?